Panalangin sa lahat ng nakakaranas ng trahedya lalo na ngayon sa iba't ibang panig ng mundo at gayon din sa lugar sa Gensan, sa Sarangani, sa Mindanao na naapektuhan ng lindol. Lord, yakapin, protektahan, at lahat ng kanilang mga pangangailangan ay ibigay mo po sa kanila. Kayo po ang dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat at alam mo ano ang kailangan nila sa mga oras na ito. At nawa po ay gumawa ka ng himala sa buhay nila upang magbalik loob sa inyo. Magpakilala ka na ikaw at ikaw lang ang kailangan nila, wala nang iba. Panginoon, ikaw po ang lakas nila, ikaw po ang kanilang tatakbuhan sa mga oras na ito. Kaya naway ipakita mo sa kanila ang kabutihan ng iyong puso, pagmamahal at kadakilaan. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.